Hello, good evening sa ating lahat. Ayan ang ating menu for today. Ngayong dinner ay ginisang baboy sa uh, puso ng saging. Ayan, nagisa na tayo ng karneng baboy. Ayan, nakapitik. Okay na siya. Hindi ko na pinakita yung paggigisa. Pero ginisa ko na ito sa bawang sibuyas. Hindi na ko na yung baboy. Tapos lagyan natin ng kaunting paminta at saka asin. Ganun lang, gigisa lang. Hindi lagyan natin itong puso. Yung puso ng saging. Ayan, okay na siya. Ayan guys, yung sinasabi kong puso. Dami, di ba? Ayan. Lagyan natin, mag-a-add tayo ng water. Ayan. Uli-uli tayo guys. Ayan. Mag-add tayo ng water at kusa itong magtutubig. May karne ito. Ito ang ulam namin guys. Pero may giniling pa kami kaninang tanghali. Uh, saka giniling ang ulam namin. So, ayan. Ayan. Ganyan lang sa, siya. Hindi ko na siya tatakpan kasi nga ano. Uh, hindi ko na siya tatakpan. Hirapan tayo guys maghawak. Yun ano eh, uh, napakahirap. Kasi yung aking, aking tripod ay ano, nandun sa kabilang bahay. Eh, nasimulan ko na. Ito. Nasimulan ko ng i-video. Eh, kung i-video ko pa ngayon at kukunin ko yun, eh, luto na to. Kaya antayin na lang natin. Ayan. Lagyan ko na siya ng konting tubig para pampa, ano doon sa ano. Mm, sana masarap. Hirap mag ano, mag, uh, napakahirap talaga. Ayan, napakahirap. Ayan. Ayan guys, oh. Yan ang sinasabi kong puso ng saging. Ayan, gigisa lang natin yan sa karneng baboy na hiniwa ko ng maliliit. Ayan. Ayan guys. Hirap ating haluin.
Ginisa lang natin to. Ayan. Hirap eh, uh, iisang kamay ang naghahawak sa aking camera. Sa susunod ilalapit. Kaya lang, kung ilalapit ko pa yung tripod, eh malayo ang tayo. Hindi abot dito sa ano. Hindi katulad dito na itututok na ganito. Oh. Diba? Ayan o. Ganyan lang guys, igigisa mo lang sa puso ng saging. Ayan, ganyan lang. Oh. Hirapan nga ako mangalay. Pero ten minutes, sakripisyo talaga. Hirapan nga ako eh. Ayan, ating hahaluin. Nagkakatubig siya. Oh, ayan oh, may tubig na. Kasi itong puso nagtutubig siya. Hindi pwede maano, maigisa lang. Ayan oh, diba? Ayan oh. Ayan, antayin natin maano siya. Lumambot yung puso. Tapos okay na siya. Ayan oh. Nilalayo-layo ko kasi nainitan itong cellphone. Mahirap na baka ayan oh. Masira ang cellphone natin. Hindi naman. Ay, nako. Hirap na. Sakripisyo talaga pagka mag, ano, mag, magbablog ka ng mga uh, niluluto mo. Sarap nito.
Ayan guys, oh. Nagtutubig na siya kasi nag, yung puso, yung puso kasi ng saging, nag-aano yan, nagtutubig. Yung nagkakaroon ng sariling ano, yung katas niyan pag pinapakuluan. Ayan guys, oh. Kumukulo na siya. Sarap nito. Hayaan na natin kumulo at mamaya okay na siya. Mag- uh, magkwentuhan muna tayo habang uh, habang nag-aantay tayo na maluto itong ating ginisang puso ng saging. Amoy pa lang, masarap yung amoy. Sarap. Napakasarap ng amoy nito pala. Mm-mm. Eh, wala akong maisip na luto, kaya itong ginawa ko. Eh, meron kaming uh, puno ng saging. Eh, nakakita ako ng, ng puso ng saging. Pinakuha ko. Sabi ko, ilalahok ko sa karne. O, diba? Nakakaisip tayo ng maluluto. Haluin natin. Malapit na to eh. Mm. Ating hahaluin pa ano, para yung nasa ibabaw maluto siya. Ayan o. Ayan o. Ganun. Ayan. Ayan siya. Nakikita yung aking pinaglagyan ng mga ano. Oh, dumi ng aking kalan gawa, nagtalsikan na yung aking mga, ayan o, ito. Oh. Hirap. Malapit na. Hirap. At na, napakahirap ng ano. Ayan, malapit na pong maluto. Ayan. Malapit na. Okay na siya. Dali lang guys ha.
Ayan o, nagkaroon ng ano, sabaw. Yung aking kaldero, yung aking kawali, ito yung luma namin kawali. Ito pa rin ang ginagamit ko kahit ganito na ganito. Ayan guys. Ayan, maluluto na siya. Okay na siya guys. Ah, pwede na nating lapangin, kainin. Itong ating nilutong ginisa, ba, ginisang baboy sa puso ng saging. Ayan guys, thank you for watching guys. And God bless you all.